Maganda, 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 maganda.
Leva. Ay, wala pinapasa.
Umaga sa inyo mga idol. Nandito ngayon sa Old Chapel mga idol. Nagulo, nagulo, naglalaro tayo mga idol.
Substitution, substitution.
Kaya samahan nyo ako mga idol maglaro. Samahan nyo ako, tara.
Substitution.
Lalabas muna yung mga henyo mga idol.
Zero.
May bakit Will, malaki madami ng score.
Zero.
Pre, ilan na score mo pre? Ilan na score mo? Pre, ilan na? Ilan na? Hindi ko mabilang. Oh, dami ng score pa akin Will kayo, ba? Kaya mga, mga idol, abangan nyo mamaya kung sino M V P namin ha. Yan.
Chain.
Idol, Zumakwil.
Biasa, biasa.
Maganda, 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 maganda tanghali po sa inyo lahat, mga kabrader.
Biasa ngayon sa kay five minutes, five seconds. Thirty time. Two. Tatay. Ay, nakakakuha niya sa bola ngayon. Asis.
Ingay ng announcer, oh.
Miano, wala. Wala bola. White. Wala na si White. Ayan na. Buena. Buena. Tumiasis. Buena. Yun. Diswatch na kalamangan.
Si Ocho lamang mga idol.
fifty-two thirty-two, two minutes and twenty-three seconds. Ano nangyari sa red team? Sumunod si Buena. Red team. seventeen to shoot. Biasa, ulo na lang kasao. Miano,
Mga idol ng eighteen mga idol. Kaya maganda to mga idol, magandang laban to mga idol. Laglagan to mga idol, laglagan eh.
biasa, puntos.
Kaya si idol, abang ko muna kasi lamang ng ano mga idol.
Sila kalamangan. Ayan na.
Lamang ng eighteen mga idol eh.
Biasis.
Sa galing ko, kaya lamang kami ng eighteen.
Zero.
Joke lang.
May foul.
Mga idol.
Foul.
Mamaya, balikan ko kayo ulit mga idol ha.
Chain.
Pasok pa kami sa nalaglagan mga idol, pasok kami.
Binigay kay Buenafe. Roque. Kapus. Nakuha ngayon ni Leroy.
Lamang kami ng fifteen.
Leroy, bumubuli ni Roque.
Mga idol, fifteen lang.
Ayan na. Ah! Nasta si Buenafe. Bola na naman.
Eh mga idol, kakalabas ko lang eh kasi pre, kakalabas ko lang, alam mo na.
three minutes and five seconds.
Huh, pagod ah.
Leroy, pinasa kay Miano. To Leroy.
Ah.
fourteen to shoot.
Bola lang ano, kid.
Ah, zero.
Nagaw na naman.
Ayan si Roque.
Okay, okay.
Roque.
two zero.
Puro pasa, idol.
Same ball tayo.
Puro pasa yung inaabot mga idol.
seven minutes shoot.
Ito yung aming best player, power forward yan.
Best player.
Oh. Yan. Puta, malupit to mga idol. Pag dumikdik na ang ilalim yan, talagang dumidikdik yan. Yan mga idol. Panalo na kami mga idol. Uh, thank you for watching mga idol ha. Maganda, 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 maganda. Hapon sa inyo mga idol. Hapon na kasi. Mga idol, best player, best player namin si Noel Roque ngayon mga idol. Yan. Ayan oh, best, best player namin yan oh. Oh, ano masasabi mo kay Noel? Best player siya ngayon. Ano masasabi mo sa kanya? Ano masasabi mo sa kanya, Noel? Mga idol, best player, best player namin si Noel Roque ngayon mga idol. Yan. Ayan oh, best, best player namin yan oh. Oh, ano masasabi mo kay Noel? Best player siya ngayon. Ano masasabi mo sa kanya? Ano masasabi mo sa kanya, Noel?